Murang rice bowl negosyo bang gusto mo ngayong Pasko? Pwes yan ang ituturo ko ngayon sa inyo. Grabe, itsura pa lang nakakatakam na. Tapos yung kanin mo may lettuce at ulam pa nakasama. Kaya huwag niyong skip itong video dahil lahat ng yan ay ituturo ko. Pero bago ang lahat, intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap. Tamis. Oh yes.
Gagamit tayo ng chicken breast. Bale, hihiwain muna natin to sa gitna. Kailangan medyo manipis lang ang pagkakahiwa nyo para marami ang magawa mo dito. So, okay na to. Then, hiwain naman natin to ng pahaba. Yung iba sa inyo, kunwari pang gusto nilang magnegosyo ng ganito. Eh, sa lahat ng tinuro ko, wala ka pang nagagawa kahit isa dito. <laughs> Ganito lang kanipis ang pagkakahiwa ko. Next, maglagay tayo ng isang tasang harina sa bowl, 5 kutsarang breading mix, at kalahating kutsaritang paminta pampalasa. Haluin natin ito mabuti para mag-combine ng mga ingredients natin. So, kuha tayo ng 5 kutsara ng ating breading dahil ito yung gagawin nating batter. Then, maglagay tayo ng isang pirasong itlog. Tapos, magbuhos tayo ng konting tubig. Kailangan maging malapot yung mixture nyo katulad nito. Ilubog natin yung ating manok. Kaya malapot ang ginawa ko para kapit na kapit yung breading dito. Sunod naman, balutan naman natin to ng breading. Medyo piga-pigain natin. At huwag kakalimutang pagpagin. Ulitin lang natin yung ganitong procedure. Guys, pwede itong pang negosyo at pwede din pang handa ngayong Pasko. Heto yung sample ng nabalutan ko. Magpainit na tayo ng mantika. Perituhin natin yung mga manok into medium heat hanggang sa mag-golden brown ito. After ng isang minuto, tsaka pa lang natin gagalawin para hindi masira yung ating breading. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Gagamitin ko yung aking non-stick kawali. Sa mga gustong umorder, nasa TikTok ko lang po ito. Search nyo Lokong Kusinero at i-click nyo yung basket na nakakwadrado. Maggisa na tayo ng 4 na pirasong bawang. Kailangan konti lang ang mantika nyo dito. Kapag kasi marami ito, hindi kakapit yung sauce sa manok nyo. Magbuhos din tayo ng isang kutsarang toyo, isang kutsarang ketchup, At 3 kutsarang asukal. Haluin natin ito mabuti para matunaw agad yung asukal natin. Then magbuhos tayo ng konting tubig. Tapos maglagay din tayo ng isang kutsarang suka. Bale, papakuluin muna natin bago haluin. So, imix natin tong mabuti. Maglagay din tayo ng paminta pampalasa. Kayong bahala kung gaano karami ang sauce na gagawin nyo. Then, isang kutsaritang asin pambalanse ng tamis. Kung mapapansin nyo, malabnaw pa ito. Kaya nagtunaw ako sa tubig ng isang kutsarang cornstarch. Kailangan kasi mapalapot natin yung sauce ko para kumapit ng todo sa manok nyo. So, ibuhos na natin yung manok dito. Make sure na mabalutan nyo ito ng todo. Grabe, itsura pa lang nakakatakam na. Paper bowl ang gagamitin ko. Maglagay tayo ng kanin dito. Tapos, lettuce naman ang nasa ibabaw nito. Next, yung ating manok na pinirito. Kayong bahala kung gaano karami ang ilalagay nyo. Then, mayonnaise naman pampaganda, pero optional lang to. Heto ng ating chicken fingers rice bowl. Try nyo na ang recipe na to na pang negosyo. Pwede mong benta ng 50 pesos ang kada order nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.